Magandang hapon mga kaprobinsya. Mag-testing tayo ng uh, drone natin ng kanyang uh, uh, home point landing. So ngayon, ang gagawin natin ay papaliparin natin ang drone na ito. Tapos titingnan natin kung accurate ba yung kanyang home point o yung kung saan siya nag-take off ay doon naman siya uh, babalik. So ngayon, testing natin kung talaga bang accurate, accurate yung uh, mga D J I drone sa pagbabalik kung saan siya nagmula. So ngayon, ang una natin gagawin ay ilagay na natin yung battery. Alisin natin yung gimbal. Yan. Tapos, ah, uh, ganito ang pag-open ng drone. Pag pinindot mo siya ng isang beses, lalabas yung battery indicator. So nagbi-blink yung pinakalas. So ibig sabihin, malapit na siya mag seventy-five percent. Uh, bawat ilaw ay twenty-five percent yung katumbas. So ngayon, para ma-open natin to, ay double press lang natin. Press and hold. Yan, nag-click yung propeller. Tapos, magka-calibrate naman yung kanyang gimbal. Pag masdan yung camera niya, gagalaw yan. Pagkatapos ay i-open natin yung R C. Ganon din. One click, makikita mo yung battery levels. And then press and hold para ma-open. Pag nandito na kayo sa homepage ay automatic na magko-connect ang dalawa na yan. Uh, ang, ang unit nga pala ng drone natin ay D J I Mini three uh, Fly More Combo. So nasa authorization zone tayo. So per, take off permitted naman dahil nag-apply tayo ng request. So ngayon ang gagawin natin ay ilalagay na natin yung drone natin dito sa landing point natin. Dito tayo magla-landing point sa dulo ng kahoy. Yan. So ngayon ay uh, medyo malakas yung hangin, medyo challenging sa drone kung makabalik siya ng tama doon sa kanyang landing uh, position. So ngayon ay iti-take off na natin, no? Nakikita niyo yung drone natin doon sa baba. So paikutin lang natin yung propeller niya. I-start natin yung motor. Yan.
Take off.
Tapos take off tayo.
Home point updated.
Ayan. Home point updated na. So pag kayo nag-take off ng drone, huwag niyo munang uh, papaliparin ng malayo pagkaangat niya para ma-recognize niya kung saan siya nanggaling, no? Ganun yung ginagawa ko pa sa tuwing uh, ako ay nagpapalipad. So tinutok ko ngayon sa kahoy, nakasentro naman kung saan siya nanggaling. So ngayon ay magte-take off na tayo muna ng uh, pataas. Yan, iangat lang natin kung saan siya nanggaling.
Yan. Di ba naka-center sa kahoy yung, yung uh, sentro ng screen natin. So ibig sabihin dun siya nanggaling. Ngayon ay ipupush forward na natin. Siguro kahit mga two hundred meters. Tapos, uh, iset muna natin yung return to home altitude. Yan, fifty meters, okay naman kasi wala naman masyadong babanggaan. Okay na yung uh, fifty meters na yan. Pagkatapos ay ipupush forward na natin. Okay, hanggang uh, siguro kahit twenty mi-, uh, two hundred meters. Ayun, napakabilis niya oh. Sobrang lakas ng hangin dito mga kaprobinsya. Yan, makikita natin yung mga bangka. So yung height niya ay uh, eight meters. Taas-taas natin ng konti. Yung malapit na tayo sa mga bangka oh. Ayan, two hundred meters na. So dagdagan pa natin. Itapat natin doon sa mga bangka. three hundred meters. Yan. Tapos ay uh, babalik na tayo. Kung ano yung nakaset na altitude sa return home, uh, return home feature ay yun yung uh, magde-dis, magde, uh, anong tawag doon? Aangat yung drone natin ng uh, fifty meters dahil twenty-seven meters lang yung nakalagay sa ating uh, altitude height ay uh, pupunta yan sa fifty meters kung ano yung sinet natin. So pindutin natin, uh, press and hold natin yung return to home
Return to home.
at uh, babalik na yung drone natin. So mag, uh, ang tawag doon? Uh, <laughs> aakyat na yung drone natin o tataas siya. Ayan, pagmasdan nyo, forty-five meters hanggang fifty meters. Yun yung nakaset natin. So pabalik na siya. Pabalik na yung drone natin. Dito natin malalaman yung kanyang uh, return to home, kung accurate ba, kung maglalanding ba siya doon sa pinanggalingan niya. Ayan, inulit ko, ang, uh, ang ating drone pala ay uh, D J I uh, Mini three Fly More Combo R C Remote yung gamit natin. Uh, inclusion yan, may tatlong battery kasama yan. Dito na yung drone natin. Ayan. Makikita nyo yung uh, screen record natin kung tatama ba siya dun sa kahoy.
Landing.
Yan. So, pansin nyo, no, medyo malayo. Pero tingnan natin kung hanggang saan yung layo ng drone natin.
So hindi na masama kasi sobrang lapit lang naman ng pagitan. I-post natin. I-post na natin para makontrol natin yung distance. Yan. So nandiyan na yung drone natin. Kita nyo. Yan, nandiyan na yung drone natin, oh. Ibaba natin ng konti para masukat natin yung uh, ano niya, distance dun sa kanyang landing point. Oops. Yan. So sukatin natin <laughs> ngayon. Medyo malayo, no? Sukatin natin kung gaano kalayo. So hindi na masama mga kaprobinsya dahil uh, uh, kung saan siya nanggaling ay bumalik naman siya ng one meter lang yung layo. Isang metro lang yung layo pagmula dun sa kanyang landing position kanina, no? So hindi na masama. Uh, safe na safe gamitin to kasi hindi kayo iiwanan yan. So D J I Mini three Fly More Combo, uh, return to home test. Ayan, pasado naman. Okay.